Bombay. Yan. Sino kasama mo, Bay? Oh, sino yan? <laughs> Oh, sino yan? Oh. Sino yan? Lawayan mo si Totoy, Bay. Mm. Sino yan? Mm. Sino yan? Mm. Sino yan? Mm. Oh. Mm. Sino yun? Mm. Apo, rinig ka po niya yan. Umaakit ka kay Totoy? Ha? Umaakit ka? Pasok, Sherry. Yan, yan, yan. Yan, no, nagdudulag naman, oh, nagdudulag naman. Sinara nyo dun?
Mm.
Diyan mo na lang yan, Hiner. Sinara nyo dun? Mm. Mm. Kanino yung cellphone, Sherry?
Okay.
Pasok. Oh, hop.
Na din nga kami.
Ha?
Mawak na din. Ha?
Napunta na din kayo? Unyok, silaruan mo, tingnan mo, winaklat mo, oh, kinuha na ni Totoy. Oh.
Hindi ka dyan pwede. Malaki ka.
Mm.
Hi. Hi.
Mm.
Hi.
Kain ka na, bay? Ayan, sa labas po kami, kasama ko na si Bombay. Ayan, tinutulak na si Totoy, oh. Nabili kami ng ulam kasi tanghali na siya nakarating dito.
Sa inyo araw kayo, kung maya ako kay ba naman sa araw, gusto ko na lang sana hindi na lang ako kay mga isda.
Oh. Eh, dito ka na maista. <laughs>
Naaralayas sila ubong, tapos pag sabihan man silang gusto kong iwalat na lang sa kuya cellphone para itong day ako naglalayas talagang nakaano ako, day ako pinapahiridam.
Ano ba, pinahiram ka na ba? Nasa yung cellphone ni Chris Chris, oh. Hmm. Ayan, galing po kami sa labas, ha. Nagtingin kaming ulam, walang mga luto ngayon kasi linggo po ngayon ay. Ay, linggo Lunes, walang luto sa labas. Ayan, nagbili na lang akong dilata to, soft drinks namin ni Bombay. Tigisa kami. Nakain na kami. Ayan, si Chris Chris, dahan-dahan lang bay hat, baka man paliparin mo. Luas mo pa, hala kumambit na si Umboy. Mm-mm. Mm. Ayan, ito po yung ulam namin. Nagbilang lang kami ng dilata. Ayan, kain po kami. Dilata yung ulam namin. Tapos yung tirang isdang sinukaan kagabi.
Ako pa yung sa kuyang ano, gusto ko pa maluwag pa ako kayo.
Ayan, papa, sabi ka na lang. Si Bombay po ang arte niya dilata. Ayaw niya ng dilata.
Nagugutom ako na marin yan.
Chris Chris naman, ayan sa kabila ko, naglalaro.
Ayan. Ang arte po ni Bombay. Ang dami niyang request sa buhay. Hindi ba kung anong naandyan, ayun na lang ang kainin. Magkuha ka dun kanin kung makakanin ka pa. Yung naa sa itim na kaldero.
Hmm. Namin ako kayo.
O, dahil na kumuha ka na dun, huwag ka nagpara inarte, talo ka pa ni Chris Chris, oh. Chris Chris, nagdidede, oh. Oh, nakahiga lang, oh. Talo ka pa ni Chris. Kumuha ka na lang dun. Hindi ko to pwedeng bayaan, baka mahulog.
Uh, ubong. Tapos,
Sabi ko po kay ano, kay Bombay, kapag wala siyang bantay, mapatid siya dito. O kaya mapunta na lang siya. Basta masakay kang tricycle kasi pag nilakad mo to, bukas ka pa makakarating at malayo dito.
naman pati ako, ano, abo ko, ano, gusto ko na sakay man pati ako, ara mong makulong na araw ko kayo.
Masakay ka talaga at malayo ito, hindi mo to basta-basta makukuha. Sasabihin mo lang sa tricycle driver sa ano, sa Alawihaw po.
Man tara ma, pag ano nindo ta itong dati baga dati kita karalulang nagang layas kitang nagang hagag ning bagas, o natandaan ko man karalula baga.
Basta sasabihin mo sa tricycle, alaw L T o Alawihaw. O sasabihin mo sa tricycle, pag madito ka kaysa,
Tanda ko man na pati ah, palaog nindo nito ngayon pababa na baga.
oh, tanda mo na ngayon. Ba, kaysa magkakang S M, kung sumpungin ka pa dun, sasabihin mo lang, halimbawa mapara ka, sabi mo, para po, sasabihin mo, sa may L T O Alawihaw po. Yun. Papunta ka na lang dito. At kami man ni Totoy, andito lang kami sa kwarto, maghapon.
Ano, ano, kaya ko na ako.
Nagtatrabaho. Mamaya pa yun hapon. Hindi mo kayo makapunta dun at si Totoy mapagod, makulit. Maya po sunduin din siya ni Kulot o kaya ni Madeline. Kung sino yung unang ano sa kanila makaka-uwi. Kulot kasi may pasok, si Madeline naman may trabaho. Oh.
Sabi lang sana kayo kung itong may man kung ano, itong gusto ko na lang, hindi na lang ako sana ako sa imong ano, tapos pag may pang ano, kung kaya pabantay mo sa kuya, na ako imo.
Ano? Oo. Ha, babantayan mo na lang.
Tapos kung araw ka ining ano, kung
<laughs> Hingiritan ka ni Chris Chris, oh. Hingiritan ka, oh.
kung matabay-tabay kami dyan oh, sa likod nindo, ayos man.
Mm. Mm. Babantayan ka daw, ha?
Gusto ko na lang man sana, hindi na lang nga ako sa imo.
Oo, hula yan. Pag wala ka nga bantay, ma dito ka na lang masabi ka sa kanila. Sabi, mahatid, mahatid niyo ako doon kay ate.
Na lang, masa.
Wala man ta aram maharong yung masakay akong tricycle, anong sasabihin ko?
Sabihin mo L T O Alawihaw.
Anong tayan aram?
Yun lang, alam na yun ng driver. Ay, baby ko, ang gatas mo na ula.
Oo.
At malinis na tayo dito. Po kami sa kwarto nagkain. At si Chris Chris ay maganamang gapang palabas. Ang kulit. Ayun po si Bombay, oh, naboboring na. <laughs> Naboboring na si Bombay. <laughs> Ano ba, naboboring ka na ba? Ha? Wala po kasi dito malibangan. Tamang nasa loob lang ng bahay. Pag naglabas ka, pero puno naman makikita mo kasi malayo kami sa kalsada. Si Chris Chris tulog. Mm. Si Bombay napapauwi na. At naboboring na siya. Gusto nang umuwi. Eh mamaya pa po ang sundo niya gabi. At alas sais pa ata ang uwi ni Kulot. Si Madeline naman po alas diyes pa ng gabi yun. Mamaya pa. Eh alas tres pa lang. <laughs> Naboboring na si Bombay. <laughs> Yung C P niyang dala nalobat na. Eh wala siyang dalang charger. Kaya ayan, wala naman po akong Android na charger. Kaya ayan, tamang masid-masid na lang siya sa kalendaryo. <laughs> Dito ka na sa loob kung matulog ka. Maligo ka na pati. Bye. Maligo ka na. Ayan na yung damit oh. Nilabasan na kita ng damit. Yan, nadalian mo lang para hindi malamig. Napaligo ko po. Ayaw naman. Sabi ko sa'yo, wala ka man dito ano eh. Hmm. Kami nga maghapon sa loob lang ng kwarto. At wala man ditong libangan. Magligo ka na. Pag naglabas ka, diyan ka lang sa harapan. Wala ka man din ano, malayo ang kalsada. Mamaya, alas ano, kwatro, malabas tayo. Mabili tayong merindahan. Mabili tayong tinapay dun sa bakery. Mamaya. Pagising ni Chris Chris. Mag-asikaso ka ng maghilamos. At ang baho-baho mo na pati, hindi ka man lang naghilamos. Pag dito mo, hindi ka man lang nag, ano, labar. Maghilamos ka na dun sa C R na andito na sa kwarto ang damit mo. Dali na. At hahanapan kong charger yung ano mo, cellphone. May dala po kasi siyang cellphone. Pinahiram siya ng kapatid ko. Para malibang, kaso nalobat naman. Wala siyang dalang charger.
Ano, aarabo na ako kaya.
Hmm. Ayaw maligo. Malamig talaga ang tubig.
Ano man ito sinamaray sa inyo.
Dalian mo lang. O di magbihis ka na lang kung ayaw mong mag ano.
Kasi bago man garo duman niya akong sa harong na ano.
Mo lang garo ako pag nila ano.
May aning mainit. Ano maligamgam. Baka bukas magsabon ka na. Mm. Tapos tapos na. Dali na. Di ka lang nagkarakarigos pag igdi mo ay. O, yan lang tambayan mo sa luwas. <laughs> Wala ka dyan tatambayan. O, hina mo. Wala ka dyan tatambayan. <laughs> Hindi katulad dun paglabas mo. Gulping ano. Magbihis ka na lang, magpunas ka na lang.
May pang amot mo.
Wala akong pabango dyan, ang arte. <laughs> Walang pabango dyan. Magpunas ka. Yan ang damitan mo, oh. At ayaw po ni Bombay maligo. Malamig daw. Oh, nakabihis na si Bombay. Nagpunas na lang siya. Magsuklay ka, tingnan mo, oh. Hmm, bakit ba ganyan ang ano mo? Wallet mo. Garo sa tanga, may lastik ko, tapos nakaganyan. Alisin mo daw yan, garo ka ano. Mamaya mo na yung suotin pag maalis ka na. Yung wallet mo, hindi mo mawawala dyan. Lagay mo lang sa higaan. Magsuklay ka na dun sa lamin. May suklay dyan oh, sa ano. Sa may bag. Ah, dyan mo lang isabit. Dyan sa may ano. May suklay dyan. Magsuklay ka na. Na, magsuklay ka na. Tanganing hindi ka na musingon. Yan, para hindi ka na musingon. May pulbo dyan. May pulbo ka na lang.